Ginom.
Tay, ipakita ko nga yung bukol dito mo. Na ano yung bukol dito mo? Yan. Na ano po yan?
eighteen edad ko. Nasimula na eighteen edad ko.
Ay, ba't di mo pinaoperahan po?
Ayaw man doktor. Pag nagkisibo ako, madugo.
Ah, kaya hindi na ginalaw.
Pwede. Hindi na. Tatlong beses doktor. Makati.
At binisita nga natin si Tatay Ben. Ito yung kanyang kalagayan pagkatapos ng malakas na bagyo dito sa Bicol. Good day once again, mga mahal kong viewers. Welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos. At welcome to Bicol tayo ulit ngayon. At eto, sisimulan natin ang mag-vlog ngayong araw at kagabi. Nagdating kami ay alas onse na ng gabi. So ngayon, bibisitahin natin yung isang beneficiary dito. Sumama ako at medyo namimiss ko na talaga ang ano, mag charity vlog. Ayan. At medyo safe na tayo ngayon. Medyo lumaki-laki na ang ating tiyan. Medyo safe na. Medyo naglalakad tayo ng kagubatan. Ayan. Ang sinasabi pag ganitong ano, kagubatan.
Tabi-tabi po.
Ayan.
Makikita ng pangit.
Yun yung sinasabi pala. <laughs> Ang ganda ng bangs niya, no?
Yeah.
<laughs> Kakaiba.
Ginamita pa ng ruler yan, tagilid pa din. <laughs>
<laughs> So, ayan. Sana ano, uh, nasa mabuting kalagayan yung pupunta natin ngayon at alam nyo naman, malakas yung bagyo dito sa Bicol. Malayo pa?
Layo pa.
Malayo pa pala.
Oh, yan. Naririnig na natin ng ano, kalikasan.
Bakawan pala dito, ano?
Hmm. Huwag ka magturo-turo.
Dagat na ito, oh.
Baka magalawan tayo.
Bakawan.
Magturo. Nakarating na
Yan, malapit na tayo.
Dito na tayo.
Ay, ito na yung ano,
Dito na.
bahay ni Tatay Ben. Diba, daming alaga. A- alin yung bahay niya dito?
Paras yan.
Aba, mayaman pala si Tatay Ben. Dala-dalawa ang bahay niya.
Hindi ko lang.
Tay, kumusta po? Kumusta?
Mait din.
Maayos?
Mm. Anong ano? Anong pinagkakabalan mo ngayon? Anong trabaho mo ngayon?
Yun ang dingding kanina.
Ah, nagawa ka ng dingding. Kumusta naman po yung bahay mo sa Bagyo?
Di ba nakakuha dito? Dami na gulpe.
Hindi naman nagulpi.
Mahina ang hangin dito.
Ah, oo, nakatago yung bahay mo dito sa gubat ay.
Tag, tago dito, tago dito.
Oo, tago po. Pero hindi po abot ng ano, ng dagat. Hindi abot ng dagat.
Ano na pa? Napagaw na hangin ng habagat.
Oo, dagat, yung dagat po.
Ah, oh, dagat. Ab, abot yan, abot.
Hindi abot.
Di ba, di ba nalagay ito? Dagat, dagat.
Mm-hmm.
Mm, mm.
Di no, sa may puno na yan.
Okay. Nagkain ka na po, tatay?
Kaya.
Mm, anong kinain mo?
Bigas, di kaya kanina.
Nagsaing ka kanina? Ulam, anong inuulam mo po?
Sardinas.
Sardinas? Ayan, medyo pasigaw tayo at si tatay ay medyo hirap yung ano niya. Parang parehas kami ni tatay. <laughs> Tay, parehas tayo kaya magsigawan na lang tayo ha. Saan yung bahay mo dito? Eto, tsaka yun.
Malip, malipat din ako, malipat din.
Nalipat-lipat ka.
Hmm.
Anong oras ng gabi pag nalipat ka?
Hindi ko pagkatapos ng kuwan hundas.
Ha?
Pagkatapos ng hundas,
Ah, kala ko gada gabi-gabi kang lumilipat. Tas di mo, hindi ka naglalakad dito doon ka sa taas na daan? Oo daw. <laughs> Pwede kang pakita yung bahay mo, tay. Sige. Pakita mo nga yung loob, tay. Pasok tayo doon. Pakita natin yung bahay ni Tatay Ben. At first time ko ano dito ay pumunta. Ayan. Para may mga bisita ka dito, tay ah. Sino yung mga yon?
dala ba doon.
Ah, nakikilabada lang. Okay. Buksan mo yung bahay mo po, tay. Yan, ginagawa daw po niya itong dingding ng ano. Medyo na-late po yung ano namin. Pero itong bubong ni tatay ay may tumulong na po sa atin para mayari. Aba, parang kakagawa itong bubong niya. Ano? Ito yung bahay niya. Oh, may kwarto din po, mga mahal kong viewers. Kaso nga lang, parang gapok na. Sira naman na itong ano mo.
Oo. Kuha na.
Sira na.
Hindi ako ako, titira ka muna, titira mo na.
Ah?
Para personal mo na.
Paano mo, ano? Paano mo mahigaan yan kung butas-butas na?
Hindi pa ba?
Hindi pa naman?
Hmm.
Okay pa po yan.
Okay yan, okay yan. Makuhuli ko baka yung bigay mo yung bigay na. Baka hang, hang, oo, hangin, parang hangin.
Yung angkob. Oo?
Kukunin ko, lalagay ko dyan.
Okay. Tay, asan yung angkob na pinabili ko? Na ano, pinabili ko sa inyo. Nagpabigay po ako ng pang-angkob.
Ah, yung kwan, paloko, paloko, paloko.
Yung angkob, oh, paloko. Nagbili ka.
Meron pala.
Oh, kulang po, kulang pa.
Ako lang yung nabili mo.
Hmm. Isa na lang.
Ah, okay. Tay, itong bahay mo, gusto mo pong maging yero. Gusto mong maging yero? Paayos natin ng yero.
Ganito, mag magawa tayo bago. Libre tayo kuan. Lupa, libre. Sa nyog, libre. Ako na bahala sa nyog.
Ah, okay. Pero tatay, yung tumulong kasi sa atin, sabi niya, yung bubong, yung papaayos natin. So, ibig sabihin, yung bubong mo ang tatanggalin, papalitan lang natin ng yero. Kasi kung sabihin mo na buong bahay yung ano natin, baka mag-short tayo niyan kasi iisa lang yung tumutulong sa atin.
Ay, ganito. Ay, ayaw kapag dito, paglalagay dito. Dito, dalawa mga bahay dyan, oh. Dyan.
Diyan sa malapit.
Oh, dito. Wala taas na konti. Magawa na bago, pa, mabababo yun yung kapatid ko dito.
Ah, ba't ayaw mo ito? Eh, pinagawa mo na, ginagawa mo na.
Ay, kuan. Papatira ko na rin ba? Para may pero ako kuan, makalapit. Mahirap pagsulo, malungkot.
Ah, gusto mo dun sa mas malapit.
Oo.
Kaso medyo ano tayo niyan tayo pag buong bahay yung papagawa natin. Kasi yung tulong lang sa atin ay yung bubong lang.
Oo. Oo. Ang pag tira mo na.
Ah, pero hindi ka papayag na pagawa natin yung bubong mo. Yero, yero. Ipatanggal natin yung bubong mo na yan, tapos yero yung papalagay natin.
Ay, kuan, bago, <laughs> pawid, bago.
Bago yan.
Mm.
Ba- bago po lahat yan.
Mm, mm.
Ah, okay po. Sige, kakausapin natin yung tumulong sa inyo tay. Ano, kasi pang bubong lang po naman yung ano niya na i-share na niya sa atin. Eh, alangan naman i-ano natin sa buong bahay. Medyo ano po yun.
Ang kago, kung bubong yero, ma, mahina ang haligi, ma, ma, ko na, malambot na. Kaya gusto ko bago na.
Si Tatay Ben po ay sabi niya medyo ano daw kasi bago pa, kaka, kakalagay lang daw yung bubong niya ano. Oo ba, kakalagay lang di ibig sabihin ang mai-ano natin, may share na lang natin is yung dingding at yung sahig niya ang papagawa natin at kapok na.
Ikaw din nagbigay
Yung sa bubong?
Kasama nun sa palo.
Ah, okay. Yun palang binigay natin nung ano sila Marcos ang nag ano. Ay, ito yung pinambili niya. Ito yung binili niya. Kaya bago pa po yung ano. Tsaka yung edad ni tatay ano Ben ay sa malamig siya ano, komportable. Ayaw niya ng mainit, 'di ba? Kaya yung ano, yung dingding niya pwede natin ipa-hardiflex yan.
Ay, nagbago ito. Baka mga abo sa mga ganda, oh.
At yung yung sahig pwede natin pa-hardiflex para ano, medyo matibay-tibay at gapok na. Ito yung bahay niyang isa. Ayan. Bale, dalawa yung bahay niya. Ito medyo matibay-tibay at mga kahoy ang ano niya. Oh. Ayan oh. Ang daming gamit pala dito mga mahal kong viewers oh. Ay, may aso.
Ako bahala na ako maalis na.
Ayan, mas ano, bago siya. Tay!
Mm.
Hardiflex gusto mo? Ilagay natin. Hardiflex na lang. Tapos yung sahig mo. Kasi yung sinasabi mo pong buong bahay, Tay, yung sponsors po natin, sponsor natin abroad, ang binigay ay pambubong lang. At sabi niya, bumili ka ng kung anong gusto niyang ibubong. Tapos magbayad ka ng karpintero. Yun lang po yung tulong ni ma'am sa atin. So yung hiling nyo na buong bahay po, medyo ano po tayo dyan. Pero itry ko pa din po kausapin tatay ano. Pero kung yun lang yung share niya sa atin, i-hardiflex na natin yung dingding mo at yung sahig para maayos-ayos yung ano mo, gawa ka na din ng tawag dito, hagdanan po ano.
Yeah.
Tapos yung pintuan.
Mm. Uh, pito ba na?
Opo.
Meron na pito.
May pintuan ka na.
Dalawa na piso.
Ayaw mong palitan yung pintuan mo ng hardiflex.
Matibay pa yun.
Matibay pa?
<laughs>
Ah. Ikaw po kung ano lang, sahig lang gusto mo.
Ay, ito na lang.
Ah?
Ito na lang.
Yung sahig na lang.
Hindi, ito. Adyanan.
Gano'n ang sahig.
Ha hagdanan at sahig.
Madali lang yan. Um,
Ah, sige, at para mabilhan din kita kung anong gamit wala ka po dyan. Ano? Anong lutuhan mo dyan?
ha?
Anong lutuhan mo dyan? Uling.
Ah, sa iyo, kung ano. Ako hindi man ako. Nasa inyo yan?
Di, ano daw ang pinaglulutuan mo?
Ha?
Ano ang pinaglulutuan mo?
Baga, oh.
Ah, uling.
Una ko baga doon, kabila.
Okay.
Ay,
At bukas, ipa-estimate ko na dun sa karpintero kung ilang hardiflex yung kailangan po dyan, ano. At kung ano yung mga kailangan na ano, ipa-deliver ko po dito.
Hindi, ang bunta ko ng kwan, bayaw ko. Yung kausap natin.
Wag na yun tayo, matanda na yun.
Oo.
Wag na yun, wag na.
Ay, hindi, hindi, ma magaling sa kanyon.
Hindi tay, may karpintero po kami na binabayaran. Yun po yung gagawa dyan para mas sure ano, kasi kung antayin natin yung bayaw nyo po, di natin alam kung kailan gagawin po.
Hindi, ang ko, parang tulog lang sa akin. Tulog lang yun. Hmm.
Walang bayad.
Papag yun. Hindi, hindi, ganito, ni, nintay ako kailan ako.
Mabayad nga po tayo ng karpintero.
Di pa, di pa nagdating, sabi ko.
Ah, wag na tayo, may karpentero na si Commander.
Yun, yung ano, bayaran na lang natin at yung sinasabi mo pang bayaw mo, maedad na po yun.
Hmm.
Nakita ko po doon sa sa vlog ni
Ay, bata pa yun, bata pa yun. Naka mga kwarenta na, kwarenta.
May edad na yun, may edad na. May stroke na
hmm,
Kumanin lang.
pati yun.
stroke pati yun. Kaya ano, kukuha na lang po tayo ng mababayarang ano, karpintero po ano.
Hindi, ang ko, parang tulog lang siya. Para matuloy.
Ah.
Hindi po tayo, madali lang niyang gawin yan, no? Saglit niya lang gawin yan, isang araw lang po.
Diyan, iniisip ni tatay daw eh, ano, parang tulong niya sa iyo. Parang kabawasan na sa ibabayad mo, yung ibig niya sabihin.
Ah, okay, oo.
Kasi bayaw niya yun, hindi na magbabayad.
Hmm.
Kaso nga lang yung sabi mo, stroke.
Yung nga lang, stroke na yun ay, kawawa naman.
Oo, tsaka, oo, nakita ko nga dun sa vlog mo nun, maedad nga talaga.
Hmm. Salamat.
Okay.
Hmm.
At bukas ipapa-estimate ko po ito, ano? Ayan. Nung bag- bagyo, asan ka ba nung bagyo? Nung bagyo, wala ka dito? Hindi ka natulog dito?
Wala, wala ba?
Din dito ka? Malakas ang hangin dito, hindi?
Wala, wala ang hangin.
Oo. May pagkain ka naman noon?
Oh, may pagkain man.
Okay. Madiskarte po kasi si Tatay Ben, mga mahal kong viewers. Kahit ganito yung ano niya, yung kalagayan niya ay madiskarte din. Yung negosyo mo, kumusta?
Ayos din.
Ayos lang. Nag, naglalako ka pa din hanggang ngayon.
Meron, may trabaho. Oo.
Ano nilalako mo?
Yung kwan, kuray.
Kuray. Oh, magkano naman kinikita mo po?
Kwan na, mga tatlong kilo yun. O mga four, four fifty.
four fifty.
Hmm. Sa sandaan ko, ano, ko, ah.
Oh, okay.
May tubo naman ko sinkwenta.
Ah, oo. Gada araw po yun na may tubo kang singkwenta.
Hindi, kaya lang, hindi man pinamiminte.
Gad, gada kilo.
Hinihintay ko lang.
Hmm.
Gada kilo yun.
Di ibig sabihin kung may sampung kilo siya, di magkano na yung kita
Hindi ko,
Oo, malaki na yan.
niya?
pero kung meron akong kwan, foam,
May five hundred na siya.
saka kiluhan, ay yun, wala ay. Hindi pwede mag, mabili ako, walang kwan, foam na, walang milo, walang kwan.
Yung ano yun, kiluhan.
Tay, maalala ko may foam doon sa bahay ni nila Rose dati, ni Jubilin. Pwede mo po yun kunin kasi hindi naman na nila ginamit.
Wala mga dan, uh, lang ko na dyan. Pero wala na, pa, para, para dinala na. Apat na kilo ang dala. Bigay ko lang kanila, bigay ko na lang kanila.
Dati mo po binibigay. At ano yun ay, may puhunan kayata doon.
Hindi, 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 iba yun. Matagal na. Hindi man bunan di yun. Matagal na.
Mm.
Nanda pa sila. Yung, yung binigay mo sa amin, hindi pa yun.
Bait si tatay ano.
Yung dali sa inyo, hindi pwede yun.
Uh.
Hindi pwede. Mas, mab- mababawasan, masisira.
Ah, okay.
Mm.
Hindi siya.
Mm.
Dati, dati niya pa binigyan nung wala pa siyang puhunan.
Hindi pwede ang kwan.
Mm-mm.
Yung sa, sa dali sa inyo, hindi pwede bawasan, hindi pwede yun.
Mm-mm.
Ngayon, babawasan yung kaunti lang tubo, yun lang. Pero, pero yung pulan, dito, lalabas pulan.
Hanggang ngayon, oo. Hanggang ngayon naman malakas yung pag, ano mo, paglalako mo ng kuray.
No.
Ano ba yung kuray na yun? Yung crabs?
Crab.
Crabs na maliliit?
Hmm.
Ah, oo. Okay.
Kaya lang hindi mo permimiti.
Opo.
Minsan, susod si Mana. Pero pwede na rin.
Hmm.
Minsan yun, disinibe, babae, disinibe.
Dami mo palang naging babae, tay. Ilan?
Ha?
nineteen?
So, disinibe. Ako naman, minsan yun. Bata pa ko noon.
Ah, anong nagkaroon siya?
nineteen, year, nineteen years old yata yung babae.
Oo, tapos fifteen siya, fifteen years old.
Hmm.
Unang babae, una, lima ko rin, lima ko ba magligaw? Unang babae sa akin. Ay, siya nag-una. Hindi, pat, patong ko rin. <laughs> Hindi, hindi.
Ano, kinasal ka, tay? Kinasal ka po? Hindi. Asan yung anak mo ngayon?
Ah, sa Mindanao.
Ah.
Pero pa na, nandito na, sa Mindoro na. Mindoro.
Nung bagyo ba, kinumusta ka naman po?
Di, di man. Gawa ng malayo.
Hindi sila nag-uusap.
Di man.
Hindi kayo nag-uusap? Kawawa naman si tatay.
Na nauwi, ano, nabigay yun sa akin pag nauwi, nabigay.
Magkano naman binibigay sa iyo po ng anak mo?
Minsan, dalawa, tatlo.
Oh, buti na, naaalala kayo minsan tay, ano, pero minsan na ganito may sakuna, doon sana sila, ano sa iyo, no?
Kaya ang anak ko, daming uban, ako lang wala.
Ah, parang mas stress pa siya sa iyo.
Oo. Ah, para,
Ikaw, wala ka bang nararamdaman ngayon? Wala naman.
ginaw,
Tay, ipakita ko nga yung bukol dito mo na ano yung bukol dito mo. Yan. Na ano po yan?
kwan, na, Uso kami yung kwan, yung katulong ko, yung uso kami dalawa. Hmm, siguro, wala pa nga malayo. Hindi pa nagbilang. Yung unang baba, umumata si kahoy, tamaan ako dyan, oh.
Ilan taon na? Ilan taon na po yung bukol nyo?
Kuha na, ah, treinta anyos na.
Ilan?
treinta anyos na.
Trenta.
Pero ang simula, eighteen edad ko. Ano, simula na eighteen edad ko.
Ay, ba't di mo pinaoperahan po?
Ayaw man doktor.
Ayaw niya. Baka daw ano ka.
Ay, kuwan daw. Pag nagkisibo ako, madugo.
Ah, kaya hindi na ginalaw.
Pwede. Hmm, hindi na. Tatlong beses doktor. Makati. Sa, ano yun?
Basta yung mga ospital na pinuntahan mo po, tatay.
Tatlong beses na.
Yun yung sinabi nila, hindi pwedeng galawin kasi pag makibo ka,
Wag, yung, oh, sabi yung doktor, matanda, huwag mong galawin yan. Di maano yan. Pag ginalaw mo na, bahala ka, sabi sa akin.
oo, madugo lalo po ano.
Mm, mm.
Mm.
Masisira daw.
Mm. Ano yan, connection na ng buhay mo yan, tay?
Mm, sabi ko. Ma, pag ano, yung, noon pa, baka patay na yata ako. Kung, kung ano. Yung ano na doon sa bambang, dito, oh. Paglabas, patay.
Nung pinaopera.
Kasama ko sana. Sabi ko, mapahuli, mapahuli ako sa inyo. Sabi niya, <laughs> naisipan ko. Yung dalawa sila, si Barbo.
Opo. Buti nga tay, eh, ano ka pa din ngayon, ma malakas ka pa din kahit may ganyan ka, ano. Hindi nagkokomplikasyon yung bukol niyo po.
Mamala.
So, ayan mga mahal kong viewers, clear na sa atin na yung bukol nga ni tatay hindi pwedeng galawin at yun yung advice ng uh, naging doktor niya. So, tatlong doktor na yung pinag-anuhan niya, pinaghingian ng na-advice kung pwedeng ipa-opera, hindi daw po pwede kasi lalong uh, malalagay sa alanganin yung buhay ni tatay pag pinagalaw yung bukol niya. So, ayan, bukas, papuntahin ko yung karpintero dito, tay, ano?
Bukas.
Oo.
Bukas ba? Ako yung bukas.
Opo. At mapa-reserve na ako ng...
Di, di ganito, kasama kong kwan ko, bayaw, tsaka kapatid yun, kasama ko dito.
Ikaw po bahala, tatay, pero makuha pa din ako ng karpintero, ano? Para madali. Opo. Sige, tatay, mag-ingat ka po lagi dito, ah.
Pag hindi, pag hindi nagsama, bayaan ko.
Okay, sige po.
Na,
May ano naman, may karpintero naman po, ano?
hmm, sabi sa, para, matagal yung hintay sa akin, ako, hindi pa, wala pa, sabi ko na.
Ah, sige po. Mm. Gusto niyo din po gumawa pala dito, ano?
Okay. Hayaan nyo na tatay at di bale may karpintero naman tayong kakausapin. Ano?
Hmm.
Ah, sige po tatay, punta muna kami ha. Bukas pumunta kami dito. May grocery ka pa, may pagkain pa.
Marami pa, marami pa pagkain ko.
Ayan, madiskarte talaga si Tatay Ben.
Hmm.
Galing.
Ba, was, dahil sa kurayan,
Oo. Hindi ka naghihirap tatay dahil sa...
hindi pa lima, sampung kilo.
Oo, yung puhunan mo nun, wala, wala na yun, meron pa.
Meron pa, di pa nabawas yun. Yung tubo na lang, kukunin ko.
Ah, galing naman.
Hindi ko ba, hindi ko ba, oh, hindi ko ba naubos yun?
Oo, yung tubo lang ang... Oo. Maalala ko yung mga aso nila, ano nun, nila Rose, na andyan?
Ah, ah, nandiyan pa. Isa na lang doon.
Mm.
Bigyan ko matanda.
Baka pinulutan mo na.
Oh.
Ah, pinulutan na nga.
Binigyan ko matanda isa. Inini.
Yung...
Oh, ito, yung aso doon isa.
Oo, oo, basta para may bantay ka po, ano?
Oh, ah, para may para may para mariparo.
Opo. Sige po tatay, bukas na bukas papaayos ko na tong bahay mo. Sige po.
May
So ayun, at ano tayo, uh, yung dingding na lang po ang ipaayos natin dito sa bahay ni Tatay Ben. Pati yung sahig niya, papaayos natin. Diyan nga yung hagdanan, yung request niya hagdanan para maayos yung ano niya. At kanina nagre-request ng buong bahay. Eh, pinaliwanag ko naman po sa kanya na ang tumulong sa atin is pangbubong lang talaga. Kaso nga lang, itry po natin kausapin si ma'am. Pero ito naman yung ano natin, yung plan B natin. Sahig at yung dingding ang pagawa natin, pagawa natin hardiflex para matibay-tibay. At itong bubong, kita nyo po oh, bagong-bago pa po. Yun yung sabi ni Tatay Ben na kanina lang natapos yung ano niya, yung pagbububong. So ayun, maraming salamat po sa mga patuloy na tumutulong sa atin sa ating pag-charity, lalong-lalo na yung mga talagang sponsors natin na mapagmahal sa ating mga beneficiaries. Thank you so much po. At sa mga patuloy na nanonood sa atin at kahit hindi na tuloy-tuloy yung ating pag-charity ay nandyan pa din sila na nanonood, binabalikan yung ating mga videos. At hanggang kaya natin ay tuloy natin ito. At alam ko yung mga nanonood kay Tatay Ben, siya yung may mga nanonood po sa kanya ngayon. Maraming salamat po. At dito ko muna tapusin ang aking vlog. God bless po sa inyong lahat.